Ang galing ng mga poste nila o kahoy. Solid na kahoy yung mga ginawang poste rito. Mga kapinboy, yung pansit twelve ninety-nine. twelve ninety-nine, bibili tayo ng isa. Ayun o, Chemist Warehouse dito sa Manukau. Almond. Ayan, may nakita akong pangkudkod ng ano, likod kapag naliligo. What's up mga kapinboy? Inabutan ako ng ulan, galing ako doon sa Flatbush Medical Center. Ito yung kahabaan na to ay Murphy's Road dito sa Flatbush, New Zealand. Walang tigil yung ulan, walang tigil yung ambon-ambon. Pero kahapon pa kasi to ganito eh. Hindi rin ako nakapag-vlog kahapon kasi uh, maghapon na umuulan. Uh, hihinto lang saglit tapos uulan uli. Ngayong Martes ganito rin. Ayan. Eh, hindi ko kabisado yung bus stop dito kaya nilakad ko na lang papunta roon sa crossing. At merong mga dumadaan na bus doon sa dulo. Kaya mga kapinboy, ang ambon ay walang tigil dito sa Flatbush. Ayan. <laughs> Malamig. Ayan, ano siya, yung ambon siya na maliliit yung patak. Ayan mga kapinboy, Murphy's Road dito sa Flatbush, Auckland, New Zealand. Ayan, day off natin ngayong araw na to. Hapon na tayo nakalabas dahil uh, yun nga, yung ulan at yung makulimlim at yung ambon ay walang tigil. Ganon din kahapon, Lunes. So hindi tayo nakalabas kahapon dahil tuloy-tuloy ang ambon, tuloy-tuloy ang ulan. Kaya mga kapinboy, pupunta lang ako doon sa sakayan ng bus. Ayan, umaambon. Ang galing ng mga poste nila o kahoy. Solid na kahoy yung mga ginawang poste rito. Ayan, no? <laughs> Yeah. Marami silang ganito. Masagana sila sa mga punong kahoy. Buhay na buhay dito yung mga puno, halaman, mga bermuda at kung ano-ano pa. Yo! What's up? Naghahanap pa rin ako ng bus stop mga kapinboy. Pero may dumadaan ditong three five five papuntang Manukau Bus Station. Uh, hina hinahanap ko lang yung bus stop at uh, doon tayo mag-aantay. Sana meron dito.
Umuulan-ulan pa din, umaambon-ambon pa rin, makulimlim, dilim ang kalangitan. At malamig mga kapinboy. Ito mga bagong gawang bahay. Oh, oh sarap tumira dito. Wow. Ganda. Ganda ng kulay, ganda ng design, yung mga gusto kong kulay. Ayun, may nakikita na akong bus stop. <laughs> Ayan, dyan tayo mag-aabang ng three five five patungong Manukau Bus Station. Nagpunta tayo ng medical center dahil may hiningi akong ano, gamot. Ayan mga kapinboy. Malamig na hapon. Ang gaganda ng bahay dito. Bagong gawa. Ayun o, three five five. Tsaka seven three nine yung dumadaan pala rito. Alright, may waiting shed po. Ayos. Mga kapinboy, three five five. Going to Manukau Station. Ay mga kapinboy, nandito na tayo sa loob ng bus at papunta na tayo ng Manukau Bus Station. Kasasakay lang natin. Ayan, nandito na tayo sa Manukau Bus Station, mga kapinboy. Baba na tayo dito. Ang daming pasahero sa loob. Oh. Mga uwian kasi yan eh. Uwian galing trabaho. So ayan mga kapinboy. Thank you. Yeah. Ayan, ano to? Ang daming ano, pasahero. Punta lang tayo dun sa bilihan ng pagkain. Meron dito eh. Pangalan niya Break Time. O ayan mga kapinboy, medyo nagugutom ako. Bibili ako ng pansit kung meron. Ah, meron pala dito. Hindi na pala ako dadaan dyan sa labas. Meron palang daan dito sa loob. Meron pansit dito eh. twelve dollars. Ayan, so bili tayo at nagugutom na ako. Mga kapinboy, yung pansit twelve ninety-nine. twelve ninety-nine, bibili tayo ng isa. Painit natin. Oh. Pares lang naman yan eh. <laughs> Namili pa eh. Ayan, bumili na ako Pansit. Hi. Ah, ah, card.
Cash card.
Yeah. Can I use a microwave?
Yeah.
Yeah, thank you.
मेरे को बोल रहा था भाई ये बिस्कुट में क्या है जो डेढ़ डॉलर का बेच रहे हो? कह रहे इस बिस्कुट में क्या है जो डेढ़ डॉलर में बेच रहे हो?
कौन से किसमें?
वो सरदार टोपी वाला। मैं क्या तू इंडिया में वो स्टडी तीन लाख हो जाती है, तू यहाँ पे तीन लाख में करने के लिए क्यों आया?
Yan, pinainit lang natin sa microwave mga kapinboy para masarap yung kain natin. Ay, bili na lang kaya ako ng seven up. Ah, ito, may seven up pala dito, one fifty. Para masarap ang kain mga kapinboy. Gugutom na ako eh. <laughs>
कुछ नहीं बनना, बस आपकी एक ही साइड बननी है बस।
Break time ang pangalan ng tindahan na to dito sa Manukau Bus Station. one fifty, right?
Yeah.
Station. Okay. Yan mga kapinboy. Kain muna ako. Tonggots na. Nandito ako sa bus station. Manukau Bus Station. Dito sa loob pwede naman daw kumain dito sa upuan. Dito ako bumili ng pagkain sa break time dito sa loob mismo ng station. Bumili ako ng pansit. Ito. Oh, seven up. Tikman natin. Masarap to eh. Fried noodles. Chicken fried noodles. Mas masarap. Mainit. Pinainit ko. Hmm. Masarap. Panalo.
Grabe yung ulan. Grabe yung ambon. Grabe yung ambon ngayon, dire-diretso. Walang tigil mula umaga. Mula pa kahapon, Lunes, Martes, ganito yung weather namin dito. Maghapon yung ano, ganitong ano, umuulan-ulan. Lafangin ko lang to mga kapinboy. Medyo ma- mahina lang yung boses ko kasi may mga nakaupo dito, nakakahiya naman. May mga tumatawag sa cellphone. So ayun, ubusin ko lang to. Mamaya uli. Ayun, busog na mga kapinboy. Naubos natin yung pansit. Nagutom ako. Ang layo ba naman ang nilakad natin papuntang bus stop kanina sa Flatbush. Galing Flatbush Medical Center. Ayan. Pahinga lang konti. Panghapon pa naman bukas. Galing tayo sa loob ng bus station. Pupunta tayo ngayon ng uh, Chemist Warehouse. Sana bukas pa rin. Sana hindi pa sarado. Wala pa rin tigil yung ambon. Hmm. Hindi pa rin tumitigil ang ambon.
Sarap matulog na ito pag uwi. <laughs> Tamang gala lang sa ano eh, maulang araw ng Martes. Nagpunta ng Flatbush Medical Center, paglabas, uh, <laughs> inabutan ng medyo malakas-lakas na ano eh. Hindi na ambon eh, ulan na eh. Tapos ito, tuloy-tuloy. Pero kahapon pa kasi ito, pag ganito, ganito na to eh. Minsan hihinto tapos ulan na naman, hihinto, ganun lang. Malamig na araw tong Martes tsaka Lunes tsaka Martes. Sana bukas pa yung Chemist Warehouse. Uy, parang bukas pa. <coughs> Busog tayo dun sa pansit. Ayun o, Chemist Warehouse dito sa Manukau. Mukhang marami pang nakapark eh. Bukas pa. Titingin, sisilip ako ng ano dun. Gamot na yung ano, mga ointment, ointment. Pang mga ano, pang mga rayuma. <laughs> Nirarayuma na eh. Ayun o, yung Chemist Warehouse, bukas pa. Woohoo! Ayos! Yung iba kasing tindahan dito, ang aga nagsasarado, alas singko pa lang, sarado na, five thirty. Karamihan, five thirty ang sarado. Buti itong warehouse, Chemist Warehouse, eh, bukas pa kahit papaano. May palaruan pala dito, Gravity New Zealand. Palaruang pambata. Lamig. Wala tayong ibang content ngayon kundi maglakwatsa. <laughs> Ayan, wala tayong ibang content ngayon mga kapinboy kundi maglakwatsa. Ayan. Nagpaalam ako na ano, uh, kukuha ko ng mga video. Sabi ko magbablog ako dito sa loob ng Chemist Warehouse. Pumayag naman yung guard. Ayan, may nakita akong pangkudkod ng ano, likod kapag naliligo. Ayan, di ba may hawakan siya. Ito yung mga, ano ba to, lupa. Ayan, mga brush.
Ito, natural beauty, natural lufa with wooden handle. O, ito yun, no? five dollars and forty-nine. Lufa with wooden handle. Ayos. Bili na tayo. Almond. Cashew. Iba-ibang mga nuts. Meron din dito. High protein bar, peanut butter. Mm. High protein. Dito to sa Chemist Warehouse. Yung mga deodorants. Ayun mga kapinboy, nakarami tayo ng pili rito sa Chemist Warehouse. <laughs> Ayan, nakabili ako ng lagayan ng toothpaste, ay toothbrush, sabon. Itong pangkuskus ng likod, yung ayan, may pangahit, may cream, ano pa ba? So ayan, bayaran na natin mga kapinboy. Ayan mga kapinboy, nakabili na ako ng mga personal na gamit ko dito sa Chemist Warehouse. Bumili na rin tayo ng payong dahil walang tigil yung ulan. Ayan mga kapinboy, pauwi na tayo. Ayos. So ayan. Sakto, may payong akong nakita bago ako nagbayad. Bumili ako. twelve dollars to pero solid. Solid yung kanyang mga alambre. Alambre ba tawag doon? Yung kanyang mga frame. Mga matibay tsaka makapal. So ayan, sakto. Walang tigil yung ambon. Maghapon hanggang gabi. So mga kapinboy, pauwi na tayo. Ayan. Malamig yung panahon dito sa Manukau, Auckland, New Zealand. Ayan, hindi pa rin na uh, <laughs> tuloy pa rin ang ambon. Sakto mayroon tayong payong. So ay mga kapinboy, uwi na ako. Lalakarin ko hanggang bus station, sakay ng three six one papuntang Manurewa. <laughs> Dito na naman tayo sa bus station. <laughs> May bus stop kasi rito sa gilid. Ah, papuntang Manurewa. Diyan dumadaan yung three six one. three six one kasi hindi na pumapasok sa loob. three six two lang yung nasa loob. Yung three six one dito lang nadaan. Tapos dire-diretso na sa Manurewa. Check natin kung anong oras dadaan yung bus. Meron dito eh. May monitor dito eh.
Manurewa three six one, twenty-one fifteen. Merong twenty oh one, Manurewa three six one, alas otso ang daan mga kapinboy, eight oh one ang daan dito sa bus stop na to. seven forty-five, so fifteen minutes pa ang pag-aantay natin mga kapinboy. Ayan na yung bus mga kapinboy, three six one. Ayan, sasakay na tayo. Tiklop lang natin yung payong. Ayan, dito na tayo. Andito na tayo. Yes. Uwi na tayo, papuntang Manurewa. Ayan, unbox na natin yung binili ko. <laughs> Ayan. Bumili ako nito. Pangkayod sa likod. Ano, di ba? Ganda. three dollars. Ano ba tawag dito? Lufa. Tapos bumili rin ako ng lagay ng sabon at toothbrush. Ayan, kulay itim. Buksan natin. Buksan ko. Ayun. Ayun. May lagay na ako ng toothbrush. Di ba? Hmm. Galing. Ito yung hinahanap ko. two dollars lang to. Sa Chemist Warehouse. Ito yung lagay ng sabon. Ayan. Tsaka ito. Oh, partner siya. two dollars lang. Ano pa ba? Tapos may sa Chemist Warehouse, may palibre sila na may free mask doon. Ayan. Libre lang to bigay sa akin sa cashier. Bigay ng cashier. Bumili rin pala ako ng salamin. Wala kasi akong salamin dito <laughs> sa, sa room ko. Doon sa ano lang sa sa liguan, sa shower may salamin doon. Pero dito sa kwarto ko wala. Kaya bumili na ako nito. Pinidikit lang to sa dingding. Siyempre, pang-ahit.
Tsaka yung cream na binili ko. So yun lang. So yun ang binili ko lahat. <clears throat> Ayan. Tsaka yung payong na maganda. Payong na malaki. Ayan mga kapinboy, salamat po sa panonood ninyo. Salamat po.